Hello mga ka-farming, good morning sa ating lahat. Flex ko lang ang flowers ko mga ka-farming. But before sa pagpatuloy sa inyong panonood mga ka-farming, please don't forget to subscribe my channel. Hello mga ka-farming, good morning mga ka-farming, no? Once again, please don't forget to subscribe our channel para updated kayo sa next episode ng ating mga vlog. Ayan mga ka-farming, ito si wife learn also how to find her own income mga ka-farming. Totoo po yan mga ka-farming, no? Yung mga asawa po talaga kinakailangan din na may mahahawakan na pera. Kasi kung may stress or ano man yung mga problema sa buhay, may pera ka, pupunta ng kahit saang lugar, pupunta ng mall or mag-relieve stress, no, mga ka-farming, kinakailangan na may sarili kang pera sa bulsa mga ka-farming. Ayan mga ka-farming, tumutulong din naman ako sa husband ko sa paghanap, no. Kinakailangan na may pera din tayo ng mga ka-farming para iwas din sa malaking gastusin mga ka-farming. Kasi marami tayong babayarin, may internet at saka yung pang-araw-araw na pagkain natin sa ating hapagkainan mga ka-farming. Hopefully mga ka-farming, ngayong New Year maraming bibili, no? Maraming bibili ng ating mga manok, no, para sa kanilang New Year. Advance Happy New Year pala sa lahat mga ka-farming. Ayan po, kumakain na po ang ating mga manok mga ka-farming kasi gutom na gutom na po sila. Umagang umaga, kumakatok na po sila sa pintuan para maghanap ng pagkain mga ka-farming. Yung pagmamanukan mga ka-farming, no, nakakatulong din ito sa ating hanap buhay sa araw-araw ng mga ka-farming. Kasi pwede din natin itong ibenta first sa itlog, sa mga sisiw, sa mga RTL, ready to lay egg na mga manok. Ayan, pwede din siyang pang egg production, pwede siyang pang meat production ang pagmamanukan mga ka-farming. Ang problema lang talaga mga ka-farming sa pagmamanukan mga ka-farming ang tag-ulan. Yan po ang number one problema at yung mainit na mainit ang panahon, magkakasipon ang ating mga manok mga ka-farming. At saka yung mga daga, mga ahas, yan po ang problema sa pagmamanukan. Itong mga daga din mga ka-farming, no, problema rin ko ito mga ka-farming yung mga daga kasi kinakain nila ang mga sisiw pa lang, no, kinakain ng mga daga.
Halos mga basta mga marami nang naubos ng mga daga. Ang mga manok ko marami na inubos na ng mga daga. At saka itong rain din mga ka-farming, yung ulan, pag wala talagang insakto, no? Yung insaktong ano, yung mga atok, no, sa mga manok, no? Yung mga sisiw, ayan, magkakasakit talaga ang mga manok. Yan din ang problema mga ka-farming sa pagmamanukan. And mga ka-farming, ayan po mga ka-farming, pumunta kami sa dagat mga ka-farming kasama ng aking mga pamangkin mga ka-farming. Maganda ang dagat, pang stress reliever, ayan. Yan, paborito talaga namin ang dagat mga ka-farming. Masarap ang simoy ng hangin sa dagat. At saktong-sakto, ano, hindi naman siya low tide, hindi naman siya high tide mga ka-farming sa pagligo. Ayan. Thank you so much mga ka-farming sa panonood.